Senator Marcoleta, mawalang galang na ano, pero saan ka ba kumukuha ng kapal ng muka para lokohin ang mga Pilipino? Ah, yun na lang yatang mga kasama mo sa simbahan ang naloloko mo eh. Punyeta, tignan nyo itong taong ito. Ang kanyang net worth daw ay fifty-two million. Pero paano ka nakagasta ng halagang isandaang milyon para sa iyong mga T V ads, internet at radyo? Sige nga. Itong mambabatas na ito ay isang mambabatas na walang alam sa batas. Kung totoo kang abogado, dapat alam mo na eh, dapat mong ilagay sa S O S E yung mga taong nagbigay sa'yo ng pera sa pagtakbo mo sa eleksyon. Ah, pero ang sabi niya doon sa kanyang programa, sa kanyang uh, simbahan, abay, hindi daw niya nilagay yung mga taong ito na nagbigay ng pera sa kanya kasi gusto nilang maging anonymous. Mali ho yan! Isa kang abogadong walang alam sa batas. Sa Omnibus Election Code, sinasabi doon na kailangan mong ilagay, requirement, ang paglagay mo ng mga pangalan ng mga taong nag-contribute sa iyong uh, pagkandidato o pagtakbo. Dapat ho, hindi ito naupo eh. Dahil ito ay isang mambabatas na walang alam sa batas at bukod doon walang respeto sa batas ng Pilipinas.